Yan, dito na po tayo sa ating kaingin mga kaFarmVin. Papunta po tayo sa ating maisan. Ah, sitawan po. Yan hulog niya.
Hmm. Buhatin mo.
Oo.
Huwag mong hilahin. Ito lang, kakunti naman na pala itong abunuhan ko ito.
Hindi pa nalagay ito.
Ito na lang pala.
Oo.
Ito na lang naman pala.
Ah, nagsibol na ang kalabasa kong tanim eh.
Meron?
Mm-hmm.
Saan?
Yan, berde na oh. Yan po mga kaFarmVin, kalabasa po.
Ay, oo.
Ayos na.
May pakwan sa may buwan.
Ah, meron.
Hmm.
Ah, dito na po tayo sa ating taniman. Welcome po. Ang ganda po nating ano, mais po, yan oh. Salamat po, thank you Lord. At patuloy pong gumaganda ating tanim din eh. Din eh po. Update ko po kayo, may ano na po ito. Yang bulaklak po. Ikalawang harvest po tayo sa ating tanim na sitaw po mga kaFarmVin. Yan oh. Yan. Nakakatuwa na po mga kaFarmVin yan. Hmm. Dito na po ito, ito abang nyo. Sa tagal-tagal na po nating pag-antay, matutuloy po yung ating pag-harvest po dito sa ating sitaw. Tara, samahan niyo po kami ni Mami. Me, ano?
Dapat mainit.
<laughs> Nalimutan po namin yung tubig. Mamaya na, tayo mainom. Dito po tayo. Ari, oh.
Laway muna inumin.
Tara po mga kaFarmVin, oh, yan, oh. Unang pitas po natin. Ito po, yan, oh. Ah, thank you Lord po.
Haba.
Magkano ba kilo ngayon dito sa atin?
eighty sa bayan.
Ganun din po ang presyo natin dito. Sa bukid po. Ito po sa isang araw po ito. Kabila na. Yan. Hmm. Yan, si Mami po din eh.
Pwede na ito para sa
Yan. May ano masabi mo sa ating tanim ng sitaw?
aba. Sulit ang pagod.
Sulit na po.
Yung pag naulan tayo ay nagpatik pa.
May isa pa may. Ari, oh. May.
Saan? Ito?
Oo.
Maliit pa.
Aba, hindi ah.
Maliit.
Ay, maganda na. Hmm. Pwede yan. May mapos na sa katawan.
Hmm.
Mga bulaklak pa ba yung ganun?
Oo. Kailangan wag mapuputol yun.
Ah.
At dun pa yung bubunga uli.
Wala pa sa taas ano, baba pa lang lahat.
Baba po. Mga bulaklak pala ang po iba. Meron po, kasunod po. Yan. Bulaklak po. Dami po. Dito tayo sa kabila mi. Dito na po ako.
Uy, yung pipino!
Nasaan? Ah, nataas na po.
<laughs> Ang haba na.
Oh.
<laughs>
Yan. Manguha po tayo.
No, titinda ko na.
Aba, Kuya Uni oh. Yan.
Napitas na na.
Tapos na kayo.
Bukas na.
Ha, gatong.
Nagkatunga bukas.
Yan oh.
Bukas pang gatong?
Bukas na.
Bakit?
Wala ka trapal.
Ah.
Dadalawa kaya yung dalawa.
Kala ko ay nagatong kayo.
Gano. Umada na pang kahoy.
Yan, ari po. Oh.
Ngayon, taba ano te.
Pagkadami.
No, puputin nyo rin.
Lahat na ito. Yan, si Kuya Uni. Kuya Uni, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Mumuti na. Yan oh. Dahil bunga Kuya Uni.
Baka mapitas ng talong. Bukas na magdala ng talong. Bukas pa kami mimitas.
Bukas na.
Oo.
At ito, matulungan ko naman yan.
Yan, yan oh.
Ito, pwede na to.
Yan, matataba lang Kuya Uni.
Oo.
Wow, ingatan mo yung ano ha.
Oo man.
Yung dulo.
Dulo.
Yan.
Ito, pwede na dito.
Tumulong na po si Kuya Uni. Oo. Yan, maiksi, pwede na yan.
Uman, marunong mo na ako may te.
Hmm, marunong ka ba?
Uman.
Ay, ari Kuya Uni.
Ito, pwede na to. Tignan mo na.
Ay, pwede yan.
Dala na to, no.
Dala yan.
Gawa na ano. Ma, ano pala to? Ngayon pa lang, ngayon, ngayon pa lang kuya, ngayon pa lang.
Yan, pwede na yan. Ngayon pa lang ito.
Nice, ano.
Ang dami.
Diba? Oh, may uod na ah.
Saan?
Hmm.
Ay, tatanggalin yan.
Nadali na agad ah. Paano din to?
Harap po yung ating naputi. Dito na po si Kuya Uni. Ako po inunahan ni Kuya Uni ay overtake po sa akin ay. Harap po. Yan.
Wala lang baka din ito.
Hindi pa po tapos yung ano, dalawang linya.
Wala, iba.
Kalahati pala ang po yan.
Bago na din.
Dito na po tayo sa pangatlong linya po. Pipilipitin po natin. Yan po pala yung nabulaklak pa din eh. Sa dulo.
Ilang oras na ilang oras na. Nabi na nag-yun kanina eh.
Nakakatuwa po mga kaparmbin. Harvest time po. Oh.
Hindi nagsalang na ulit. Pag hindi, magagaling sa mga.
Tara po. Yung ganito po kalalaki po sa susunod na ito. Hindi pa po pwede yan. Ito po. Ang dami pong bagay na ano. Isasampa po. Mga amlay. Napuputol naman po.
Hmm, hmm. Ano pala tinitingnan ko sa tubig?
Ay, hindi ah. Hindi pa.
Yan.
Dito na. Dito sa sa baba.
Tara po.
Taas naman pala tinitingnan mo.
Bakit?
Kuya, um.
Ang dami kayo eh.
Iwan.
Dami na ba? Wala na.
Pare oh.
Ito nga ako, yan mo. Sa taas na kasi kasi.
Bakit ba?
Ay, dahil pala ito sa baba.
Ay, nalimutan.
Nalimutan.
Nasaan kayo ano? Nasaan na? Ba? Ayos ano.
Sa ating iniwan. Dito muna.
Sige, dyan. Hindi, doon. May sako doon.
Oh,
Ako ba?
Oo.
tabi ito, hoy.
Oh, tabi. Oh. Yan po.
Baba mo na.
Ganda.
Dami oh.
Ate.
Yan. May isang kilo na yung hawak mo.
Yan. Yun pala may oh. Nalimutan ko.
Ito.
Dito tayo. Ako na, ako na. Pang-apat na linya po.
Wala na, are.
Wala na yan. Diyan sa panlima mi, ikaw.
Oh, ikot pa ako sa kabila o di na lang.
Diyan ka na rin. Oo, magkatabi ah. Pag gayon.
Yan, dito pa rin yan.
Oo. Baka ano, maligwin. Sayang.
Kaya pa naman daw ito magulangan agad.
Madaling lumipas ano. Kailangan po hindi agad magulangan ng katawan nito. Gawa ng ano po, madaling lumipas po.
Talagang
Parang kailan lang kayo na yan oh.
kailan lang yun ah.
Yan, ang bilis ay.
Nag-abo na tayo dito. In. Wala pa eh. Halos wala pang buko.
Wala pa. Buong, buko pala ang.
Iba, doon pala sa ibungad. Wala pa dito.
Oo.
Wala na yun. Ano, ano?
Oo.
Hmm. Tuma tumaba ano?
Pagkalagay po ng pataba, yung ano, sixteen twenty po.
Gumanda.
Dami na.
Dami na yan.
Oh. Diyan po.
Nakita mo yung mais?
Tamo kayo ng mga isahan pagkaganda.
Hindi ba na nga?
Ah, pero balis ano.
Bulaklak na pati.
Yan po.
Bulaklak na.
Dito ako.
Eh, ito pala.
Yan, sa'yo na.
Sariwa.
Sariwang sariwa. Gagataan. May pako. Kami nang pako kay Uni.
Oo nga eh. Para nak nakakuha na kayo kamote.
Meron ha.
Hintayin mo doon.
Iya.
Abo. May bunga-bunga din sili mo.
Iba. Meron na. Ay, naku, parang nakukuha ng iba.
Nakuha talaga yun. Hindi mo man pinapansin.
May naman doon.
May namandan tapos ay kinunan din.
May sili sa daan.
Oo.
Naku.
Ay, anong ginawa mo?
Nanguha na ano.
Inunahan po. Kakaunti na po yun dito sa ating unang luang. Naputihin, ito na lang po.
Ngalin ako.
Malay na. Nakakatuwa po.
So,
Dito po tayo sa ikalawang luang po. Ari po mga kaparmbin, no. Haba po. Mga kailang kilo kaya? Malalaman po natin mamaya. Ay, ito po mga kaparmbin, oh. Sa pangalawang ano po, luang. Mabalik pa po doon. Makapala sa loob.
Hmm?
Ang dahil dito, makatibig.
Alin?
ano
Ano? Dahon? Ano bas lang?
Nakatapos na po tayo dito sa ating pangatlong luang po. Ara po natin nakuha. Plus yung kay Kuya Uni po. Yan oh. Dami ano. Kuya Uni.
Dami, dami.
Ano?
Yan, dami po.
<laughs> Tapos na nagkamas ko pa po. Oh.
Sa dami. Lalo sa sunod na yan.
Susunod po. Ang dami.
Dami pati.
Yan po. Oh.
Nahinog pala sa akin din ko yun eh. Hinog na yun oh. Pagkakadami hinog. Yun, tayo mga ngain.
Dalawang kilo pala. Dalawang kilo na ito.
Yan pala ang.
Oo.
Para po mga kaparmbin, oh. Yan lahat.
Dami.
Hmm.
Ang dami.
Ah, ganda. Nakakatuwa na po.
Ang dami.
Alis po ang pagod pagka ganyan. Yan na po yung ating nakuha. Tinatali po ni Kuya Uni. Titibay ko Kuya Uni isang saging. Ang laking buwig ay. Ikaw na madala mo na Kuya Uni.
Hmm.
Ah, dami po Kuya Uni.
Bigat. Ay ano to?
Ah, ah.
Sampung kilo, hindi lang.
Ay, hindi lang.
Bigat po.
Ayan po yung saging yung ating kukunin po. Yan oh. Yan, hinog na po yun.
Ang ulit lang kanina. Ang dami na uling malalaki.
Ah, pagkakadami hinog Kuya Uni. Oh, yan oh Kuya Uni oh.
Oo.
Ating ano yun po tibain.
Wala pala kayo malaki.
Hari po, oh. Yan oh. Ang laking buwig po niyan. Yan. Ating kukunin na po.
Oo.
Dahan-dahan lang, baka madalan tanim. Yan, laking buwig nito.
Madali yung sili ha.
Malulugsak ang ano eh. Teka, teka, teka. Ako na, ako na. Malulugsak ang ating... Ang sambutin ko kaya?
Hindi na maipin?
Hindi man.
Nadalas sila natin. Ay, bali. Pagkalaki ay, yung sampu. Kaya ano yun. Are, pagkalaking buwig.
Bagsak.
Yan, may hinog na kayo ni. Yan po, oh, hinog na.
Ay, sarap.
Maalaala kasi sila. Yan, are po mga kapamilya, oh. Yan, laking buwig po, oh. Nahinog na po sa dulo. Yan, kain po, oh. Ito kayo ni. Usong.
Bigat.
Ang bigat po eh. Ah, walang kalamatsi po. Yan, oh. Kain po.
Ang ganda ano.
Ganda.
Sarap ng banana ko.
Hmm. Kain.
Hmm. Ito po.
Kain.
Sarap po.
Kain. Sarap. Hmm. Sarap naman, manamis-namis.
Tamis po, matamis.
Hmm. Are po mga kapambin, oh.
Pag may isang libo ko ano.
Hmm. Pag may isa po yari. Hulog kayo na yun, oh.
Mm.
Sarap po.
Tamis.
Papasanin ko yan.
Nala pa yun. Laki pati.
Ang lalaki po ay. Mm-mm. Full po ang isa.
Dami ng sitaw.
Yan. Isang pasya lang po din sa kabilang ilog. Pagkadami po natin blessing. Doon sa kami kubo, itong mga kamuti. Tapos din po sa may tubigan naman, are, kuya eh.
Ano po? Sitaw naman po.
<laughs> Isang pasan po.
May mangga pa pala, ano?
Ay, ang dami yan.
Meron ba yung
Tara.
Papakain pang baboy.
Papakain pa po ng alaga. Ah, kuya Une, ano ba yan? Palay.
Nasa lang po.
Pagkadami. Yeah, eh. Are, may pasitin eh.
Meron?
Oo.
Akala ko wala.
Meron.
Pinayudan ko rin yan eh.
Meron. Tsaka are yan oh. Nakatay na.
Ba yan ay mga sidling ah, ano?
Galing tayo ba?
Ayan, si Kuya, pinakyaw ang ating sitaw.
Seven hundred.
Mm, sampung kilo, seven hundred.
Bukas ang talong, pwedeng ano, isa kahit isang bandi lang, sampung kilo.
Ha? Sampung kilo, subukan ko po.
Ah.
Marami-rami naman po yun eh.
Ah.
Pagtitira ko po kita. Hmm. Ay, pwede mo nang itinda yan dyan.
Magkano ang talong?
Pagbaba mo. singkwenta. Hmm.
Para sa ba?
Ay, ang kaigihan ng amin din eh. Ay, sarap na sarap din sila.
Kasi talagang pili-pili na.
Hmm. Ayun sa ako, dadalhin mo bukas ha. <laughs> Ay, sige.
Eh, palitan ko na lang yan. Maganda rin dito.
Ay, pwede mo na i-retail dyan sa baba. Tanggalin mo na, kaya kung tinanggal mo na kuya yung sako.
Ano, ganda rin.
Tapos yung may biwang-yang na, di makakabenta ka na. May lastik ka ga.
Ah, wala na, gabi na.
May lastik ka ga di. Ay, sa bagay.
Bayan na yan.
Ay, sus, pagbaba mo't nakita sa riba sitaw, mabili yun. Eh, oo, tinuro ni Utoy.
Napadayo si Kuya din eh.
Kita ko eh, sabi ang dami sitaw doon kay Utol.
<laughs> Ay, talong daw bukas kahit daw sa sampung kilo.
Oo. Ah, ay bukas po.
Kahit sampu lang.
Mm-hmm.
Pwede po ah. Sa umaga po, aga pa ko po bukas.
Mm.
Ano oras ka ba, mama?
Eh, tanghali naman ako.
Ay, di, bubukod ko na lang yung sa iyo.
Ay, ah, sige po.
Mm-hmm.
Ay, ano, hapon na, wala mong gulay bukas.
Ay, pwede naman po. Yun naman po ay ayos namin yun.
Oh, pwede naman. Uh,
Babalot po namin sa plastic
basta tayo bubukod ko na.
Hindi.
Wala na
para hindi,
Ah, hindi, pag may dumating,
nga akong plastic.
ah.
ah, makatanghali rin ako.
Wala akong bandilan.
Ah po.
Uh,
Saglit ang bukas tanghali.
Mm-mm. Ah po.
opo.
Napapasyal din, ano.
<laughs>
Napapasyal. Ah, sige po.
Kahit mahirap ang daan, diretso eh.
Oo.
<laughs> Malaglag yan.
Ah.
Pinalitan na lang yung sako.